Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tumingala si Jesus sa langit at ang wika, Ama, dumating na ang oras. Parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka naman niya, sapagkat pinagkalooban mo siya ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang magbigay ng buhay na walang hanggan sa lahat ng ibinigay mo sa kanya. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin, sapagkat sila'y sayo. Naibigay ko na sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi na sila makasanlibutan, tulad kong hindi makasanlibutan. Hindi ko idinadalanging alisin mo sila sa sanlibutan, kundi iligtas mo sila sa masama. Hindi sila makasanlibutan, tulad kong hindi makasanlibutan. Italaga mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong sinugo mo ako sa sanlibutan, gayon din naman sinusugo ko sila sa sanlibutan. At alang-alang sa kanila'y itinalaga ko ang aking sarili upang maitalaga rin sila sa pamamagitan ng katotohanan. Hindi lamang ang aking mga alagad ang idinadalangin ko, kundi pati ang mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Maging isa nawa silang lahat, Ama, kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo. Gayon din naman, maging isa sila sa akin, upang maniwala ang sanlibutan na ikaw ang nagsugo sa akin. Ang karangalang ibinigay mo sa akin ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y ganap na maging isa, gaya nating iisa. Ako'y nasa kanila at ikaw ay nasa akin, upang lubusan silang maging isa. At sa gayon, makikilala ng sanlibutan na sinugo mo ako at sila'y iniibig mo katulad ng pag-ibig mo sa akin.
Ama, nais kong makasama sa aking kinaroroonan ang mga ibinigay mo sa akin, upang mamasdan nila ang karangalang bigay mo sa akin, sapagkat inibig mo na ako bago pa nilikha ang sanlibutan. Makatarungang Ama, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita. At nalalaman ng mga ibinigay mo sa akin na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinakilala kita sa kanila at ipakikilala pa, upang ang pag-ibig mo sa akin ay sumapuso nila at ako namay sumakanila. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes, pagkatapos ng pagdiriwang ng Pentecostes, at ito po ay itinilaga na ipagdiwang ang kapistahan ng Panginoong Hesukristo, walang hanggan at dakilang pari. At sa atin pong narinig na Ebanghelyo sa araw na ito, narinig natin muli ang panalangin at ang nilalaman ng panalangin ni Jesus. Dahil sa puntong ito ng Ebanghelyo ay malapit niya ng tapusin at harapin ang pinakahuling yugto ng kanyang misyon. Pero dito po sa kanyang mga panalangin, isa sa matingkad na pwede natin matutunan ay ang kanyang pagiging masunurin. Sabihin niya nga po, masunurin. Yung obedience. Sabi nga, hindi hindi ka magkakamali sa obedience. Kung tayo po ay susunod, kung tayo po ay matututo lang talagang sumunod sa mga utos ng Diyos, hindi hindi tayo magkakamali. Pwede tayong mahirapan, pwedeng makaranas ng konting, uh, hindi ko alam kung konti, no? Kasi sa ating pong narinig ng mga kwento sa Ebanghelyo, matindi ang pinagdaanan ni Jesus. Pero nanatili siyang matatag at nanatili siyang sumusunod pa rin sa Diyos. Kung kaya't ngayon ay hinihiling niya na una, parangalan siya, at pangalawa ay ingatan ang lahat ng mga taong ibinigay ng Diyos sa Kanya para pangalagaan, para ingatan. Kaya sa bahaging ito, nawa ay maging laman din ng ating panalangin yung tayo po ay mapabilang sa mga ibinigay ng Diyos. Kasi hindi lahat. At ang gusto ni Jesus, lahat ng ibinigay ng Ama sa Kanya ay mapabilang o makasama niya sa langit. So, sino sa atin ang makakasama sa langit? Hindi pa natin alam. Diba? Kaya nga, ipagdasal din natin, tularan natin si Jesus na patuloy na nagdarasal. At kung tutusin, sa bawat pagdiriwang ng misa, si Kristo ang nagdiriwang. Sa bawat misa, si Kristo ang naghahandog, nag-aalay para sa ating lahat. I'm sure, no, kung, kung si Kristo ay makikita nating nakatayo diyan sa altar, biruin mo, no, ipinagdarasal tayo ni Jesus. Alam niya kung ano ang iyong pinagdaraanan, alam niya kung ano ang gusot ng iyong pinasok, alam niya kung ano ang iyong saloobin. Kaya ngayon, napakaganda din at napakaluwag sa pakiramdam na marinig natin at malaman natin na ipinagdarasal tayo ni Jesus. Isang bagay na madalas isinasantabi ng tao, pero pinahalagahan at binibigyan ng diin ni Jesus ang kahalagahan na maipagdasal din natin ang bawat isa. Amen.